Sa mapagpalang araw sa ating lahat, mahal kong kababayan. Ito, sino kaya to? Pambihis babae. Parang ano. Sino kaya to? Parang kilala kita, kuya. Ba't ganyan na yung tsura mo?
Sana
Ba't ganyan na? Naka-make up ka? Naloko na. Kuya Eddie, ikaw ba yan? Ano nangyari?
Nakuha yung babae sa akin eh.
Nakuha ang babae sa'yo?
Nakuha ni Kuya Franke, yung vlogger, taga Makati.
Oh.
Dalawang na puti.
Ba't naging ganyan ka na?
Eh, wala nang may suot, kaya sabi niya ito, pinutol ko lang kasi masyado mahaba pinutol ko.
Ah, damit niya yan.
Saka pa na.
Damit niya yan. Namimiss mo si Charlotte.
Ay, umuwi na. Nasa Alabat Island na.
Basta Quezon na.
Oo.
Oh.
Pinatulog muna sa barangay tayo isang gabi.
Oh.
Hindi, yung kapatid, kasama ng Bicol. Di pa nakakarating. Galing ako sa ano, sa yung maraming tindang tahong.
Oh.
Kawit, Kabi, Kawit, Cavite.
Galing ka ng Laguna tapos umakyat ka ng Kawit.
Oo, hindi. Ilang araw ako bago nakarating dito. Kasi matarik to sa Carmona eh.
Grabe ah, ang tiyaga mo ah.
Eh, ito, puro karton na laman ito.
Wala nang babae dyan, baka may babae na naman dyan.
Ay, kung may babae dyan, patay na dyan. Iniyak-yak ko na nga. <laughs> Para tumalik. <laughs> Eh, magdidili siya pa ulit. May nakita mo din na ano.
Di. Pag may nakita ulit.
Oo, ayan. Pero matatagalan.
Ay, ibig sabihin, inaantay, inaantay mo na. May makita ka ulit.
Hindi, ibig sabihin, talagang ano yun, ukol yata sa akin yun para matulungan ko siya. Ako muna itong puno. Ano ba yung pinaka...
Ah, tama, Kuya Eddie. Ikaw yung naging dahilan para may balik siya doon sa kapa, kap, sa mga, ano niya, kamag-anak, no?
Yun, nakauwi na nga sa kanilang lugar.
Ang sa bayani.
Ano pala yun? Pamangkin.
Sa palang bayani, Kuya Eddie.
Pamangkin pala ng ano yun, dating mayor ng Alabat Quezon Island.
Salot. Mayor ng ano. Ah, uh, mabuti pala, nakuha mo doon sa matanda, ano?
Alabat Island. Hindi, hindi ko nakuha sa Batandayan. Nakita ko sa W T C dyan, sa Silang Cavite. Nung hindi pa nagkapasko.
Ay, hindi pa nagpapasko.
Oo, nalakuha ko yung babae.
Ah,
Kaya lang, ano yan, medyo may timpal din ang pag-isip. Medyo may konti tama.
uh, uh, pero hindi ka naman nasaktan. Ano masabi mo?
Medyo masakit ang konti lang nung una. Oh. Ito pangalawa, masakit pa rin.
Masakit pa rin.
Yung pangatlo, medyo masakit. Eh, yung pangapat, medyo konti lang sakit. Ang sama ng loob.
Ah. <laughs> Pangilan na ba yan?
<laughs> Ay, siyempre, matagal ko na nakasama eh.
Pangilan na ba yan?
Ha?
Pangilan yan? Pangapat?
Hindi, padalwa lang yan. Una si Termo, pangalawa yan.
Ah, dalawa lang pa ba yung nailagay mo dyan sa kariton mo?
Hindi, pangalawang karton na ito, maraming karton eh.
Ah, pangalawang kariton.
Iba naman to. Bagong gawa ko yan, bago rin gulong sa uli. Yung pangunahan ko lang problema, pasira na.
Ah, wala. Eh, nasaan na yung ano? Nasaan na yung isa? Iniwan mo na doon.
Alin? Ay, hindi, yung dati.
Yung isang kariton mo? Oo.
Wala na yun, nawasak na yun. Sumikat na yun eh.
Sumikat.
Tinanggal ako ng gulong, iniwan ko sa ere. Iniwan ko sa Bakante Lute.
Ah.
Binikas ng gulong kasi walang mag-interest eh. Iniwan ko na nga sa tabi niya, eh, walang mag-interest sa kagusto eh. Eh, ito, bago ko ito, bagong gulong sa ulit.
Eh, paano kanyan ngayon? Pag-alagala ka na naman.
Oo. Wala ko nga, pumunta ako sa tiyahe ko sa Batangas.
Ngayon, mag lalakarin mo ngayon?
Hindi.
Unti-unti.
Unti-unti lang lakad, hindi dire-diretso.
Ah.
Pero pag ano, pag tinamad ako, dito lang ako.
Anong mensahe mo kay ano? Kay Ate Charlotte?
Para, anong apelido nun?
Na Misa, Mesa, Mesa, Mesa.
Nalimutan ko kasi, hindi ko alam eh. Ha? Carlo Mesan?
Ah, Misa.
Mesan? Ay, Carlo Mesan. Nandito ako sa Daang Hari. Daang Hari ito, di ba?
Aguinaldo.
Aguinaldo. Daang Hari, Aguinaldo. Sana maalala mo ako. Yung pinagsama natin, yung pagkugtog ko sa iyo. Huwag ka sana makalimot, ha.
Mahal na ma
Panalangin mo ako na makaputa ang malaking pira para may panegosyo na ako. Hindi na ako nang ng karton ng basura. Pero wala ka maamoy na amoy basura yan. Puro malinis. Iba galing sa seven eleven, bigay. Yung mga grocery. Eh, wala eh.
kay ano, kay ibig sabihin, gaano mo gaano na pamahal sa'yo?
Mga matagal din.
Matagal din. Ilang buwan ba kayo nagsama?
Pa, hindi ako na ano buwan yun. Hindi pa nagkapasko nakuha ko yun.
Kalahating taon? Matagal din ah. Kumain ka na ba, Kuya Eddie?
Wala kang pera na hindi makakain. Pero may kain ako dyan, kaya lang ang bigas ko pula. Pero mahal pala ng kilo.
Ah,
Kalahating kilo pinili ko.
kailan ka huli nakapasok sa ano?
Hindi pa nakapasok dyan. Hindi pa nakapasok.
Hindi ka pa nakapasok? Papasokin ka kaya? Gusto mo pumasok?
Ay, paano yung masuot ko eh. Pero kung may, ano, may papalit ako dyan damit to.
Ha?
May nagbigay sa akin ng t-shirt natin.
Lining na lang yun.
Dine in? Dine out? Ah, hindi siya papasokin?
Di ba naman?
Papasokin niya, mabait ka naman eh.
Alam mo, masarap pumasok dyan sa
Lining mo na lang.
Saan mo kung gusto, Jollibee?
<laughs> Jollibee.
O tara, para...
Ay, wala pila.
O tara, baka doon. Itulak mo para mapakain kita doon eh.
Yo, rin nyo.
Wala kang pera. Galing pa akong ano, galing akong Kawit Cavite.
Kaya pwede pa siya ako.
Ah, sige. Ito. Sino shoutout mo? Sila.
Tatay dyan sa Tropang Manila.
Ay, ba't nandito ka?
Siyempre, dito lang. Nandito lang tatay ko.
Ah, nandito kasama mo? Ah. Ayun mga kababayan, ah, nakita natin si Kuya Eddie, shoutout Team Daddy Frankie, Shiba Philippines at Immortal Motovlog. Natutulungan natin si Kuya Eddie. Tutulungan natin si Kuya Eddie. Hindi pa daw siya nakakain sa Jollibee, so papakain natin sa Jollibee.
Kapalit na baro.
Magbibihis ka? O sige.
Eh, kasi, baka sabihin, sira ulo ko eh.
Oo nga, malapit na.
Hindi ka, wala na lagi mga bariyak ko.
Doon ka lang sa gilid ko yan, doon. Oh. Babe ka lang ha, order lang kita. Umalis, ba't ka umalis?
Lumaki ako sa karsada eh.
Ba't umalis ka doon?
Eh, mainipin ako.
Mainipin ka.
Naalala ko yung, naalala ko yung babae na nakuha sa akin ni, ano, ni, ni Kuya Frankie.
O sige. Oo. Ah, namimiss mo siya.
Oo. Ano, pang-apat na araw na bukas.
Pang-apat na araw na ba? Ang bilis ah.
Oo eh, di ba? Pero kung di kami punta ng Santa Rosa Laguna, hindi makuha sa akin yung babae na yun.
Ay.
Kasama ko pa rin hanggang ngayon.
Kain ka muna.
Hindi, mamaya kumain.
Hindi, kainin mo. Gusto ko makita kang kumakain. Kahit, kahit isang kagat lang.
Eh, may nguya pa, <laughs> may malaki. Oo nga.
Ah.
Sino ba ka kayo?
Ha?
Vloggers din kayo, alam ko eh.
Hindi. Kasama ko ni Daddy Frankie.
Ay, kaya naman pala eh.
Pinapahanap ka.
Eh, hindi, nakita na ako.
Oo nga, pinapahanap ka ulit.
Kaya nga, pinahanap na muli ako.
Oo, pinapahanap ka ulit.
Bakit kaya? Ano kaya? <laughs>
May ano sa'yo, may magandang mensahe.
Hmm? Baka naman nakakahiya na yun. <laughs> Mahihain ako eh.
Huwag ka mahiya ah. Eh,
Pero pinagtiyaga ko yung ugali ng babae na yan. Akalain mo yung alam yung pang-grinder na ganun kalaki. Kaya kabilog. Yung manipis. Di ba na yung mga tao? Tapos nagpitro sa pera.
ano kinakain mo? Sigarilyo?
Hindi, nanigardo ako. Kaya, hinulog kung galit ng gwardiya. Minsan nga sinipayan doon sa ano eh, sa may bakaw. Kaya ka ng may kantet, dumakot ng kutsara plastic na ganyan.
Ah.
Ano pare? Ay pinaalis. Ay nangingin pagkain. Sabi ko, mangingi ka ng pera. Kung, kung ayaw kong bigyan, umalis ka na.
Ah.
Bumalik ka sa akin, sumay ka sa karton.
Kain, kain ka.
Pero po, kakain na ako, Kuya Frankie ah. Kaya Kuya Frank, malungkot ako sa pangyayari.
Yan.
Ang bilis ng aksyon mo. Apat na araw ka naghanap sa amin, pero ang bilis mo kami nakita.
Sa Laguna pa kayo nakita, no?
Santa Rosa, Laguna.
Talagang nag...
<laughs> Tabing highway, ginagaran eh.
Talagang ginu, ginugol ni Daddy Frankie yung ano para makita ka, no?
Hindi, talagang, hindi, kinuntak ng kamag-anak na talaga yung babae na yan, matagal na palang hinahanap niya.
Ah.
Eh, akala naman, may baltik ang utak yung pala eh. Eh, ewan ko kung may kaya sa buhay. Sabi, mahirap daw, eh, ewan. Hindi maintindihan, maraming sinasabi sa akin yan. Galing daw sa Mandaluyong, mental hospital.
Eh, pagkatapos eh, wala ka na.
Baka, baka hindi ka na, ma- <laughs> hindi ka na makakain yan kasi ang daldal mo. <laughs> Kumain ka muna.
<laughs> Hindi. <laughs> Eh, sabi ko, eh ito, paano? Eh, paano, boss, Frankie? Nahirapan ako nun. Pangalawang palit ng gulong ng karton ko yan sa Pangulo yan. Oo, oh, giba ng giba, ang bigat. Mabigat. Tak na babae ito, ang bigat to ah. Mabigat pa sa dalawang kabang bigas to ah. Dalawang sakong bigas.
<laughs> Kilala niyo si Kuya?
Hindi po.
Ah, hindi?
Nakikita lang.
Ah, chick boy to.
Lagyan mo na daan dito.
Ah.
Gawa mo yung touchscreen ng cellphone, makikita mo ako. Nandun ako. Doon ako nakatira sa loob. Umpisa ako kay Raymond Agos. Kay Lagos, pero binitawan ng Lagos.
Ah. Sige, subo mo muna Kuya Eddie. Ah.
Are po, kakain na po ako, Kuya Frankie. Ako si Kuya Eddie, nakita ngayon ako na re. Ano bang araw ngayon? Huwebes ano?
Hindi po.
Linggo.
Linggo po.
Linggo na agad. Ang bilis naman noon. Abay, teka, nakuha sa akin eh.
Hindi talaga siya makakain sa dal sa daldal niya, hindi siya makakain.
Lunes, Martes. Abay, limang araw nang wala.
<laughs> Oo.
Limang araw nang wala si Inday.
Baka yan abutin pa ng hapon yan. <laughs>
Para meron ba? <laughs> Are po, kakain po.
Ayun, nakakain si Kuya Eddie. So, hindi, hindi, hindi ko na po papatapos yung pagkain niya kasi abutin pa ako ng ano dito, ng alas singko ng umaga.
Eh, ang probinsya ko, sa Mindoro, Rizal.
Ang oras natin ngayon ay alas dose trenta ng gabi. Galing pa kami ng Pangasinan.
Oh, layo ah.
So,
Alam ko sa Kandumaan, Bulacan, Monumento ang labas mo, ano?
mm, kasama ko ang Team Daddy Frankie.
Kasi bawal sa ano, start roll mo yung motor mo eh.
Ah.
Kay maliit ang motor mo, kung malaki motor mo, yaka-yaka.
So, paano kaya Eddie?
Yung malalaki makina,
So, pasalamat ulit ha sa pagkupkop mo kay ano kay Ate Charlotte na.
salamat muli.
Ikaw yung naging ikaw yung naging
Hindi ko alam masyadong pangalan nun eh. Ang, ang tawag ko doon si Inday.
ikaw yung naging daan para makuha siya ng kamag-anak niya.
Ngayon, nandun.
No, maraming maraming salamat sa iyo, ano.
Nakauwi na po.
So, pagpasensya mo na yung ano, yung naibigay ko na. At ito sa mga ano, paghatian niya ha.
Hmm, walang anuman.
Salamat po.
Uh, ingat kayo.
<laughs> Teka,
Ah.
Salamat po, kuya.
So, ito yung ano, sauce ah.
teka, ter, tag-isa tayong sarsa.
Ah.
<laughs> Wala pa.
Uh, ingat kayo, ha? Ingat, ingat.
Salamat ya. Shoutout sa'yo ya.
Shout out sa'yo. Ingat kayo ha.
Ya.
Ah.
Hindi sila bata
Lagi ka
God
para mabuhay.
magpakabuhay.
bless, God bless.
Sana kaya ano pangalan mo sa vlog kaya?
Yung ano, sa pintuan.
Secret.
Sana magpatuloy mo lang lagi pag-vlog mo.
Okay, thank you so much.
Kaya kaya marami kang matulungan.
Ingat kayo lagi.
One followers!
Paano kayo, Eddie? Bye-bye.
Renedor ako eh.
Ingat ka lagi.
Sakit ang bato ko. Ako sa tagiliran kay Jarik.
Ingat ka lagi ha. So, ubusin mo yung pagkain mo.
Mabilis naman ito, pero hindi tumama sa mukha. Yung bato ko nadali niya, saka ito.
Ah, sige.
Kasarapan lang, hindi masyadong masakit.
Ubusin mo yung pagkain mo kaya Eddie. Baka abutin pa ng madaling araw yan ha.
Yan, yan sa linggo yan.
Okay. Sige, paalam na.
Bye-bye. Ay, ang ibig ko sabihin,
So, thank you so much po sa ating sponsor, Shipa Philippines. So, napakakapit ng ating gulong sa gagawin nating pang charity araw-araw sa ating rides. Yun din po sa Team Daddy Frankie at Immortal Motovlog. Maraming salamat. Panginoon lang po ating vlog. Salamat po.